Hello guys! So ngayong araw nga na ito ay mag-iimpake na tayo at pupunta na tayong airport.
At syempre babalik na naman tayo sa pagka-seaman.
At pagkatapos ko ang nilagay yung mga gamit ko doon sa may sasakyan ay pumunta muna ako kay tita at saka kay nanay para magpaalam. Sakto nga nung pagkapunta ko doon ay nag-uusap si tito at saka si tita kaya nakapagpaalam din ako kay tito. Kitaan nyo mat aray di maarakop man ni tita nga Jonathan naggigpit mga ano. At syempre akit nagpaalam na din ako kay insan ko Carlo ah. Ala ni, kitaan nyo pa nga ni tita nga Jonathan agsangit matan tapos nagarakop pa kanya. At pagkatapos ko nga magpaalam kila tita ko ay dumiretso na din kami kila tatay para magpaalam din. At syempre nag-bless muna tayo bago tayo magpaalam na pupunta na tayo ulit sa barko. At pagkatapos nga din namin magpaalam sa kanila ay umuwi na din kami agad para makapagbihis na din kami. Dahil nga manggagaling pa kami dito sa Pangasinan at ilang oras pa ang babiyahin namin. At pagkatapos ko nga maihanda yung mga gamit ko ay kitaan nyo mat ay ito araramidak pa ala sige sige. At nung ready na nga kaming lahat ay umalis na din kami sa bahay at papunta na kaming airport. At pagkalipas nga ng lima't kalahating oras ay sa wakas nandito na din kami sa airport. At nagpicture-picture nga din muna kami dahil matatagalan ulit bago kami magkakasama ulit lahat. Nine months nga pala ang kontrata ko kaya kita-kita tayo sa barko. Kaya hanggang dito na lang.